Mga minamahal nating taga-Pandacan, na ito na ang susunod na ama ng Luzon ng Maynila. Ang ating
Sabihin natin na tayo ay disiplinado. Huwag na po tayo masyadong magkagulo kasi si SB mismo ang lalapit po sa inyo.
Yes, tama ka doon.
At nandito na po, sabay-sabay natin palakpakan, si Konsehal Chiqui Ocampo!
Sino kausap ko?
Bakit sa ganitong paraan nyo naisip i-celebrate ang birthday niyo?
Ay, hindi naman talaga siya celebration ng birthday party or whatever. Ano lang siya? Normal na pagtulong. Ginagawa na natin to matagal na. Lagpas 10 taon na tayong tumutulong. Front Row Cares, sa Miss Universe Organization, sa Batang Sampaloc Foundation. Ito po eh, tuloy-tuloy lang na tulong sa Tutok To Win. So, tinutuloy-tuloy lang natin tuwing may sakuna, tuwing may kailangan na binabaha. Nandyan po ang Dear SB, yung programa natin. Tumutulong yan, hindi lang ho sa Maynila, Luzon, Visayas, Mindanao. Pero siyempre, hindi ko po kakalimutan yung mga kababayan ko rito sa Maynila. Ngayon po, nandito tayo sa Pandacan. Kanina, nandun tayo sa Santa Mesa. Tuloy-tuloy lang po yung pagtulong natin, pamimigay ng ayuda, pamimigay ng medical na serbisyo, libreng mga maintenance medicine. Yan po ang dala ng serbisyo medical natin at serbisyo caravan natin.
Ano nararamdaman niyo pag tinatawag kayong mayor at nakikita niyo mga nag-iiyak?
Ha?
Nag-iiyakan, mga lumalapit sa inyo.
Katulad kanina, halos maiyak na rin ako kasi sobrang init ng pagtanggap tuwing lumalapag ako. Santa Ana, Santa Cruz, dito ho sa Pandacan, kanina Santa Mesa, syempre sa amin sa Sampaloc, sa Tondo. Grabe, grabe yung mga yakap, yung iba umiiyak. Kaya talagang ginaganahan ako lalong bumataw at magbigay at magbigay ng tulong. Ito yung nagbibigay sa akin ng lakas araw-araw. Kaya tuloy-tuloy yan hanggang kaya ko pong tumulong mula sa sarili nating bulsa. Itutuloy-tuloy po natin yan sa buong Maynila at syempre pati na rin po sa ibang lugar.
So, ano pong nag-udyok sa inyo para po dito ngayon kayo sa Manila magbibigay ng serbisyo?
Ito naman po kasi iniikot natin eh. Sabi ko nga, naikot na natin iba't ibang mga lugar. Galing na tayo ng Santa Cruz, Santa Ana, Tondo, Santa Mesa. Ngayon po, nandito naman tayo sa Pandacan kasi po dahil sa programa nating Dear SB na maraming natutulungan, Luzon, Visayas, Mindanao, ang dami nagko-comment. Punta naman kayo sa Pandacan, punta naman kayo sa Malate, punta naman kayo sa Quiapo. So yan, mga pinuntahan na po natin. At ngayon, nandito ako sa Pandacan at sobrang saya ko kasi ibang klase yung pagtanggap nila sa akin dito.
Mar?
So parang confirmation na po ba ito ng pagtakbo?
Ha?
Confirmation na po ba ito ng pagtakbo sa Maynila?
Wala pa naman confirmation, pero kasi ngayon nasa posisyon din naman tayo, nasa kongreso tayo, Tutok to Win party list pa rin naman tayo, may Dear SB tayo, may Front Row Cares tayo. Actually, halos lahat ng ginagawa ko eh, about pagtulong ho at para sa mga kababayan natin. Wala naman pong pinipiling lugar, pero siyempre, dahil taga Maynila ako, yung mga kababayan ko rito, dito sila humihingi ng mga tulong, ayuda, libreng serbisyo, libreng gamot, kaya dinadala natin mismo dito sa mga tao. Katulad ng SB Mobile Clinic natin, SB Mobile Botika, makikita nyo naman doon, ang laki-laki. Nandun ho yung mga x-ray machine, nandun yung ECG machine, ultrasound, laboratory. Siyempre, lahat ng gamot, maintenance medicine, antibiotic, vitamins pambata, lahat na ho, pinoprovide natin. Ginagawa natin to para ipakita kung kaya kong gawin, eh di mas kayang gawin ng mga namumuno natin dito sa Maynila.
Sa experience, ano
Sa pag-iikot niyo po sa Maynila, ano yung mga nakita niyong problema na pwedeng ngayon pa lang nakikitaan niyo na ng solusyon at ano po yung mga plano niyo?
Eh, number one problem naman talaga na binubulong sa amin tuwing bumababa ako kahit saan yan lugar, pero lalo na dito sa Metro Manila at Manila, pambili ng gamot, pang-ospital, pampagamot. So, yan ang inuna natin, kalusugan. Kasi pag may sakit ka, paano matutulungan yung pamilya mo? O kaya yung ibibili mo ng gamot, ay ibibili mo ng pagkain, bibili mo pa ng gamot. So sabi ko, uunahin natin yung pagbibigay ng libreng gamot at libreng serbisyo para sa mga mamamayan natin.
Ano pong suporta na bibigay ni Rhian sa mga ganitong effort?
Sumasama siya. Alam mo, pag may mga medical mission, sumama siya sa Quiapo, sa Tondo, sa Sampaloc. Kasama ko rin siya bumababa at nagbibigay po ng serbisyo. Kaya masaya tayo na full support po si Miss Rhian Ramos sa atin. At
Pero, Sir Sam, what does she think of you if in case you run for office?
kasi full support naman po siya eh. Kasi naintindihan na niya yung nasa puso ko. Hayaan niyo lang sila. Hayaan niyo lang, hayaan niyo lang. Full support naman siya. Wala naman siyang pinipiling lugar basta makatulong kasi pareho kami ng advocacy, pagtulong.
Hmm.
So tuloy-tuloy naman yung pagsama niya sa akin. Nung umpisa, ayaw niya ng politika.
Yeah.
Ayaw niya talaga. Hindi nga siya talaga sumasama dati kasi iba yung pananaw niya. Pero nung nakilala niya ako, nung tumagal kami, nalaman niya kung ano yung nasa puso ko. Gusto ko talaga ng serbisyo, gusto ko talaga tumulong. At sabi ko nga, yun yung calling ko, yun yung purpose ko. So sana mapagbigyan niya ako magsilbi. At yun, naintindihan niya ako. At yun, sumama na rin siya. At I'm so grateful for that.
Mayor, anong birthday wish mo?
Birthday wish ko, alam ko naman, posible lahat. Walang imposible sa mundo. Kaya natin magbigay ng pagbabago sa bansa natin, dito sa Maynila. Sana mangyari yan para sa mga kababayan natin mahihirap. Kung gugustuhin ng gobyerno, kung gugustuhin ng mga namumuno, kaya naman talagang tulungan eh. Kaya naman talagang ibigay. Kung kaya namin sa sarili namin capacity na magbigay, what more pa doon sa pera ng gobyerno, sa pera ng Maynila. Basta mapunta lang sa tama yung pera ng Maynila. Walang maghihirap na ganito, walang iinda ng mga sakit, walang mga magrereklamo, walang maghihirap. Lahat mapoprovide natin yung mga basic services pag gugustuhin natin. So sana mabigyan tayo ng pagkakataon at mabigay natin lahat ng serbisyong ito sa mga kababayan.
Sa experience niyo po, no, sa public service, paano niyo i-describe yung tatak niyo sa public service?
Ako, lagi ko lang nasa utak at puso ko. Wala tayong ibang gagawin kundi puro kabutihan lang. Yun lang naman eh. Kung yun ang nasa puso mo, nasa utak mo, hindi ka magkakamali. Tuwing may desisyon ka, iisipin mo para ba sa nakakabuti to, sa nakakarami, hindi ka maliligaw. Walang pang sariling interes, walang korupsyon. Lahat ito mga naghihirap natin kababayan, makikinabang.
Sir, puro medyo parang, syempre from rags to riches din po yung life story ninyo. What would you like to happen to Manila as a city? What changes do you want to see?
Ako, ang gusto ko, tulungan silang tulungan yung mga sarili nila. Gaya ng tagumpay ng aking kwento, gusto kong maging mangyari sa kanila yung mga nangyari sa akin, maging tagumpay rin sila. Kaya ang binibigay namin tulong bukod sa ayuda, eh, mga negosyo, pangkabuhayan. Isa akong negosyante, naniniwala ako na para maiangat yung sarili mo, kailangan magnegosyo. Kailangan mong tulungan yung sarili mo, kailangan pang matagalan yung matatanggap nila. So yun ang ginagawa namin sa mga programa natin, mga pangmatagalang solusyon, pangmatagalang mga tulong sa mga kababayan natin para matulungan nila yung mga sarili nila.
Sa pagpasok niyo po sa Manila, for sure makakaharap niyo po yung mga veterano na or kilalang politiko sa Maynila tulad ni Yorme, Mayor Honey Lacani, ay Lacuna Lacani. Ano po yung parang mga preparations or parang hindi po ba kayo parang kinabahan nung una or parang
Wala naman, alam mo, galing ako sa wala eh. Wala mawawala sa akin. I'm so blessed by God. Ang dami nang binigay sa akin blessings. Sobrang dami nang binigay sa akin opportunities. Sobra-sobra. So ako, basta gawin ko lang ng tama, ng todo, at tuloy-tuloy, wala akong dapat ikabahala. Titiwala naman ako sa mga kababayan natin. Sabi ko nga eh, kung yan ang nasa tadhana ko, yun na po yun. So ako naman, Binigay sa akin yung talento, binigay sa akin yung skill, binigay sa akin yung puso. So, nandito ako para tumindig para sa mga kababayan ko. Nandito ako para manindigan sa inyo at nandito ako para sa tunay na pagbabago.
SB, kasi wherein parang tinanggalan siya ng komite. Kung ikaw yung magiging mayor, how you should have handled it?
Fairness. Yun lang, walang vested interest, basta fair. Dapat fair lang eh. Alam mo, pag may kanya-kanya tayong interest, may kultura ng pananakot, may kultura ng panggigipit, wala talaga mangyayari sa atin. Yan ang kailangan mawala sa kultura ng Maynila, sa kultura ng politika rito sa Maynila, kultura ng pananakot, panggigipit, pang-iisa, panlalamang, korupsyon. Pag lahat ho yan matanggal, ang makikinabang ang taong bayan.
Feeling niyo po may SB, kasi di ba like ngayon yung isa sa pinupukol kay Yorme is wala daw siyang utang na loob. Bakit siya bumabalik, ganyan. Eh sabi niya, sila kuna na, ganyan. So, ikaw ba, gaano ka importante sa iyo ang utang na loob sa politika?
As much as possible, ayaw natin na may utang na loob. Kaya nga lahat ng ginagastos natin ay pang sarili natin. Kasi pag tumanggap ka kung kani-kanino, talaga magkakaroon ka ng utang na loob. I am blessed na may sarili tayong negosyo. Hindi ko kailangan inegosyo yung City Hall, yung gobyerno. Ito mga to, tinutulong natin galing sa sarili nating bulsa. Ang importante ho, bukod sa sinasabi utang na loob, ay integridad at isang salita. Pag may integridad ka at may isa kang salita, dapat tuparin mo at dapat totohanin mo. So ako, wala na ho akong pinapangako sa mga kababayan ko sa Maynila. Matagal ko na pong ginagawa at nakikita niyo na ginagawa ko na. So, yun lang po. Maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo.
Thank you.